Mga kaagoy, nagluto ulit ako ng atay. Kadalasan mabibili mo ito sa kanto. Siyempre dahil nagluto tayo ng atay, gagawin natin itong pulutan. May mga bisita ako ngayong araw na to, agoy! Umaga pa nga lang, mga kaagoy, pumunta na nga ako sa bilihan ng frozen kila Auntie Janet para bumili ng atay na gagawin nating pulutan ngayong araw na to. Para hindi na nga ako mahirapan, pinahiwa ko na nga kay Auntie Janet itong aking atay. Para kapag umuwi na ako, ipiprito na lang ito. Kadalasan makikita mo to sa mga food park or sa mga kanto-kanto na may nagbebentang atay na may repolyo. Nung pagkauwi ko nga ng bahay, mga kaagoy, agad ko na nga hinugasan tong aking nabiling atay. Masyadong bloody nga lang ito. Kahit papano, mga kaagoy, na-miss ko rin naman tumagay. Kaya tatagay tayo ngayong araw na to kahit madami tayong problema. Basta ang importante, mag-enjoy lang araw-araw. Ganun naman ang kailangan natin gawin. Kailangan talaga mag-enjoy. Siya nga pala, update pala kay mama ko, mga kaagoy. May mga pasa pa yung mukha at paa ng aking mama. Ipag-pray nyo kami na sana mahanap namin yung nakabangga para mapanagutan niya lahat ng mga nagawa niyang kasalanan. Pinanghinalaan namin yung driver, mga kaagoy, na baka lasing or walang license o baka hindi nakarehistro yung sasakyan. Sa part na nga yun, tinitimplahan ko na nga siya ng asin, paminta bago natin to iluto para magkaroon ng lasa tong ating pulutan. Pagkalagay nga, mga kaagoy, saka mo naman na agad himekos-mekos para yung mga pampalasa na nilagay natin ay kumapit sa kanya. Bali, nagbuhos muna pala ako dito ng harina natin para yung atay natin lumaki. Dati sa kanto, mga kaagoy, itong atay nabibili lang sa 2 piso. Minsan pa nga piso isa. Pero ngayon, 3.20 na kasama repolyo. Bonus na kapag merong sibuyas. At bali, naglagay na rin pala ako dyan ng harina sa gilid niya para kapag ipiprito natin, ididip natin dyan yung ating atay. Bago pa tayo mag-start magprito, naghiwa muna pala ako dito ng sibuyas. Dahil yung gagawin natin dito sa atay natin ay special. Gagawin natin pigar-pigar sa kanto. I-separate-separate lang natin tong ating sibuyas. Para kapag iluluto yan, mga kaagoy, hindi magkadikit-dikit. Naghiwa na rin pala ako dito ng repolyo na gagamitin natin pang toppings niya. Kakailanganin natin ito para hindi mabilis maubos yung pulutan natin. Hatiin lang natin ito na saktuhan. Yung style niya parang pangpansit. At inumpisahan ko na nga magprito dito, mga kaagoy. Yan, kumuha muna ako dyan ng atay tapos pinahid ko muna sa harina. Para kapag naluto yan, mga kaagoy, malaki yung ating atay. Ganun daw kasi yung technique ng mga nagbebenta ng atay at mga manok. Kapag nilagyan ng harina, lalaki daw yung manok o kaya yung atay. Mabilis lang naman iprito to, mga kaagoy. Hindi mo na kailangan patagalin ito kasi kapag matagal mo siyang iluluto, titigas. Haluin lang natin ito ng dahan-dahan para yung harina hindi mahulog. Yung mga ganitong pagluluto, mga kaagoy, ay hindi rin masama sa kalusugan kapag bihira lang tayo kumain ng ganito. Bali, kulang pa yun ng mga 3 minuto, luto na yan. Ipa-fast forward lang natin ng konti. Naluto na nga yung atay natin, mga kaagoy. Kaya tinanggal ko muna siya sa mainit na kawali para mapalamig ng konti itong ating atay at hindi tayo mapaso. At kung umabot ka pala sa video ito, mga kaagoy, anong oras mo pala napanood itong aking video? At paki-comment na rin kung taga saan ka para alam ko kung saan napadpad tong aking vlog. Sa pagluluto naman natin dito sa ating repolyo, mga kaagoy, kahit ipainit lang natin ito ng konti, okay, okay na. Huwag natin masyadong iluto para hindi maging lanta. Dapat yung medyo may pagka-crunchy pa ito. Ganun lang kasi ang pagluluto sa repolyo, mga kaagoy, dahil pang toppings natin ito. Ganito na kasi ang uso sa amin, mga kaagoy, kapag meron nagbebenta ng atay, meron ng repolyo. Kaya siguro tumaas yung presyo. Ay, naglagay na rin tayo dito ng ating Ating sibuyas. Kung paano mo niluto ang repolyo, ganun rin ang sibuyas. Yung hindi rin masyadong lanta. Parang mga 30 seconds lang naman ito iluluto. At nung natapos na nga, mga kaagoy, ganito na yung naging itsura niya. Yung ating repolyo, ilalagay lang natin sa ibabaw ng ating atay. Para ka lang din naman kumakain ng pigar-pigar sa Dagupan. After repolyo, ilalagay mo naman dyan yung sibuyas. Para mas quality yung pulutan natin, mga kaagoy. Bali, hindi na pala ako gumawa ng sausawan dyan dahil masarap na nga rin tong ating pulutan. Shit, ganito yung naging pulutan natin, mga kaagoy. Quality quality. At sasabayan rin natin ng Alfonso at Coke para mas suwabe. Tara dito sa bahay, shot puno, agoy. Masansami ya inluto tayo.